Sa loob ng limang taon, naging tapat na family driver si Fernando sa isang kilalang mayamang pamilya. Siya ay tatlumpu't limang taong gulang, kasal, at may dalawang anak na umaasa sa kanyang pagsusumikap. Ang kanyang pagiging bahagi ng pamilya ay nagsimula nang siya ay personal na kinuha ni Sir Alejandro, ang pinuno ng pamilya. Subalit, sa kasamaang palad, isang taon na ang nakalilipas, pumanaw si Sir Alejandro dahil sa stroke, iniwan ng kanyang asawa, si Ma'am Isabela, bilang bagong tagapamahala ng kanilang tahanan. Pagkatapos ng trahedyang ito, bumalik sa bansa si Ma'am Isabela upang harapin ang mga responsibilidad na iniwan ng kanyang asawa. Mula noon, si Fernando na ang nagiging katuwang nito sa bawat biyahe at aktibidad. Sa kabila ng pagiging propesyonal ni Fernando, nitong mga nakaraang araw, napansin niya ang kakaibang damdaming unti-unting sumisibol sa kanya tuwing kasama ang kanyang among babae. Bagamat byuda na si Ma'am Isabela, hindi maikakaila ang kanyang kagandahan at ang maayos na pangangalaga nito sa kanyang sarili, kahit na siya'y nasa edad na. Dahil sa kanyang trabaho, palaging kasama ni Fernando si Ma'am Isabela saan man ito magpunta. Isang gabi, nag-check-in sila sa isang hotel matapos ang mahabang biyahe. Karaniwan na ito sa kanilang routine, lalo na't mas pinipili ni Ma'am Isabela ang magpahinga sa malapit na hotel kaysa umuwi ng pagod. Hindi tulad ng kanyang yumaong asawa na galante sa gastusin, si Ma'am Isabela ay mas praktikal, kaya't madalas silang magkasama sa iisang kwarto upang makatipid. Noong gabing iyon, napansin ni Fernando ang laki ng kwarto, may malaking sofa na malapit sa kama, kung saan niya balak matulog. Habang naghahanda si Fernando, kumatok ang room service at dumating ang pagkaing inorder ni Ma'am Isabela. Nang lumabas ito mula sa banyo, nakatapi lamang ng tuwalya, hindi ito nagpakita ng anumang pag-aalinlangan o pagkailang sa presensya ni Fernando. Gaya ng dati, iniwas na lamang ni Fernando ang kanyang tingin upang magbigay galang. Maingat niyang inayos ang pagkain para sa kanyang amo habang ito'y nagbibihis. Sa gitna ng kanilang simpleng hapunan, nagkaroon ng kakaibang pakiramdam si Fernando. Bagamat bihirang mangyari, sinabayan siya ni Ma'am Isabela sa pagkain. Isang tahimik ngunit di pangkaraniwang tagpo ang namagitan sa kanila, isang sandaling nagbigay ng kakaibang init sa kanilang relasyon bilang amo at driver. Matapos kumain, naghanda na sila para sa pagtulog. Habang nakahiga sa sofa, hindi maiwasan ni Fernando na mapansin ang maliit na pangangatawan ni Ma'am Isabela, ngunit kapansin-pansin pa rin ang maayos na hubog nito. Napaisip siya kung ang kanyang amo ay nakararamdam ng pangungulila sa yumaong asawa. Sa kanyang sarili, naalala niya ang kanyang sariling pamilya, ang kanyang asawa at mga anak na ilang araw na niyang hindi nakikita. Napabuntong hininga siya, iniisip kung kailan siya makakauwi upang makapiling muli ang kanyang mahal sa buhay. Ngunit alam niyang kinabukasan, may lakad pa si Ma'am Isabela, kaya't wala siyang magagawa kundi manatiling tapat sa kanyang tungkulin bilang driver.
Habang nakahiga sa sofa, hindi maiwasan ni Fernando na maalala ang masasayang gabi na pinupuno nila ng kanyang asawa ng pagmamahalan at kasiyahan. Sa kanyang isipan, binalikan niya ang mga alaala ng kanilang matamis na pagsasama, umaasang sa ganitong paraan ay maibsan ang kanyang pangungulila. Subalit, sa halip na mapawi ang kanyang nararamdaman, mas lalo lamang itong tumindi. Ramdam ni Fernando ang init na bumabalot sa kanyang katawan, ngunit wala siyang magawa kundi labanan ang damdaming iyon. Bilang isang responsableng lalaki, nauunawaan niyang may mga pangangailangan siya, ngunit pinili niyang ipunin ang kanyang lakas upang, sa kanyang pagbabalik sa kanilang tahanan, maiparamdam niya ang kanyang pagmamahal sa kanyang asawa ng buong puso. Sa wakas, unti-unting bumigay ang kanyang katawan sa antok. Ngunit bago pa man siya tuluyang makatulog, naramdaman niyang may kumalabit sa kanya. Sa kanyang pagdilat, nakita niya si Ma'am Isabela na nakaupo sa tabi niya. Sa liwanag ng lampshade na nakabukas sa tabi ng kama, aninag ni Fernando ang mukha ng kanyang amo. Naguluhan siya kung bakit ito naroroon, at lalo pa siyang nagulat nang marinig ang sinabi nito. Iniimbitahan siya ni Ma'am Isabela na doon na matulog sa kama upang mas maging komportable siya. Bagamat nagtataka, hindi na rin nagtanong si Fernando. Ngunit nang siya ay hinila ng kanyang amo patungo sa kama, halos hindi niya magawang magsalita. Ang sunod na sinabi ni Ma'am Isabela ay nagbigay ng matinding pagkabigla sa kanya. Sinabi nito na labis na raw ang kanyang pangungulila sa yumaong si Sir Alejandro at nais nitong maibsan ang sakit na nararamdaman sa pamamagitan niya. Sa sandaling iyon, mabilis na naunawaan ni Fernando ang nais iparating ng kanyang amo. Bagamat ramdam din ni Fernando ang pangungulila at ang tukso ng sitwasyon, nanatili siyang matatag. Alam niyang hindi niya kayang ipagpalit ang kanyang katapatan sa kanyang asawa, kahit pa siya'y naaakit sa kagandahan at alindog ni Ma'am Isabela. Sa kanyang isipan, malinaw na ang kanyang asawa lamang ang nararapat niyang pasayahin at bigyan ng ganitong uri ng pagmamahal. Buo ang kanyang pasya na hindi magpadala sa tukso, sapagkat alam niyang pagsisisihan niya ito sa hinaharap. Maingat na pinigilan ni Fernando ang kanyang amo at tahimik siyang bumalik sa sofa upang doon matulog. Bagamat alam niyang nadismaya si Ma'am Isabela, nanatili siyang matatag sa kanyang desisyon. Para kay Fernando, ang pagtataksil sa kanyang asawa ay parang pagtataksil na rin sa kanyang mga anak, isang bagay na hindi niya kailanman magagawa. Sa gabing iyon, wala siyang narinig na anumang salita mula kay Ma'am Isabela. Sa halip, narinig niyang may tinawagan ito sa telepono. Hinayaan na lamang ni Fernando ang kanyang amo. Makalipas ang labinlimang minuto, may kumatok sa pinto ng kanilang hotel room. Sinabihan siya ni Ma'am Isabela na buksan ang pinto, at kanyang sinunod ito. Sa kanyang pagbukas, pumasok ang isang lalaki na sa kanyang tansya ay nasa edad tatlumpu.
Ang lalaki ay may payat na pangangatawan at tila pamilyar kay Ma'am Isabela, sapagkat agad itong lumapit sa kanya at niyakap siya ng mahigpit. Tahimik na isinara ni Fernando ang pinto at bumalik sa sofa. Hindi niya alam kung ano ang layunin ng lalaki o kung ano ang relasyon nito kay Ma'am Isabela, ngunit malinaw sa kanya ang nangyayari. Napagtanto niyang ang lalaki ang piniling kapalit ng kanyang amo matapos niyang tanggihan ang nais nito. Sa kabila ng lahat, nanatili si Fernando sa kanyang lugar, tahimik ngunit buo ang loob na panindigan ang kanyang mga prinsipyo at panata bilang isang tapat na asawa at ama. Nagkunwari si Fernando na natutulog, ngunit ang kanyang diwa ay gising na gising. Tahimik niyang pinakikiramdaman ang bawat kilos ng dalawang tao sa kalapit na kama. Ang tunog ng kanilang galaw ay tila nagbabanta pang magiba ang kama dahil sa lakas nito. Sa kabila ng kanyang pagpipigil, nanaig ang kanyang kuryosidad. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata, at palihim na pinanood ang ginagawa ng dalawa. Ang tanging liwanag mula sa lampshade ang nagbibigay ng malabong liwanag sa silid, na nagdagdag pa sa tensyon ng tagpo. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, napalunok si Fernando. Bagamat may edad na ang kanyang Ma'am Isabela, hindi niya inaasahan ang ganitong garapal na eksena. Hindi niya napigilan ang sarili na makaramdam ng init sa kanyang katawan. Pilit niyang nilalabanan ang damdaming iyon, ngunit ang ginagawa ng dalawa sa harapan niya ay tila nagpapalalim lamang sa kanyang nararamdaman. Unti-unti, ramdam niya ang pag-alab ng init sa kanyang sistema, na tila hindi niya kayang pigilan. Sa mga sandaling iyon, napaisip si Fernando. Nagsisi ba siya sa pagtanggi niya sa alok ng kanyang Ma'am Isabela? Dapat nga ba siyang nagpadala sa tukso? Sa kanyang isipan, pumasok ang ideya na kung sakaling nagpadala siya, tiyak na walang makakaalam, lalo na ang kanyang asawa. Iniisip din niyang maaaring magbunga ito ng espesyal na pagtrato mula sa kanyang amo, marahil ay mas mataas na sweldo o iba pang benepisyo. Wala naman daw mawawala sa kanya kung pinasaya niya ang kanyang amo. Bilang isang lalaki, naisip niyang wala siyang mawawala. Doon niya naramdaman ang bahagyang pagsisisi. Ang pagkakataon ay tila palay na lumapit sa kanya, ngunit tinanggihan niya ito. Habang pinapanood ang dalawa, naramdaman ni Fernando ang matinding inggit. Sa kanyang isipan, gusto niyang siya ang nasa posisyon ng lalaking iyon. Nakita niya kung paano nasisiyahan ang kanyang Ma'am Isabela, at ang kasiyahang iyon ay nagdulot ng matinding pagnanasa at pagseselos sa kanya. Sa mga oras na iyon, tila siya ang sasabog sa init ng kanyang nararamdaman. Ang tagpong iyon ay mabilis na nagtapos. Matapos ang mainit na eksena, tahimik na natulog ang dalawa sa kama. Ngunit si Fernando ay nanatiling gising. Hindi niya magawang matulog dahil sa mga alaala ng nangyari. Ang imahe ng kanyang Ma'am Isabela habang ginagawa ang bagay na iyon, pati na rin ang tunog ng kanyang boses na puno ng kasiyahan, ay tila paulit-ulit na umaalingawngaw sa kanyang isipan.
Hindi niya maalis ang mga iyon sa kanyang pandinig at damdamin. Sa bawat pagbalikwas niya sa sofa, mas lalong tumitindi ang kanyang nararamdaman. Sa mga huling sandali ng gabing iyon, napagtanto ni Fernando na ang kanyang pagpipigil ay nagdulot lamang ng mas matinding hirap para sa kanya. Kung sakali mang nagpadala siya sa tukso, marahil ay mas mahimbing ang kanyang tulog at mas magaan ang kanyang pakiramdam. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili siyang tahimik, nag-iisip, at nagdurusa sa init ng kanyang nararamdaman. Naisip ni Fernando na may susunod pa kaya. Posible kayang yayain siya ulit ng kanyang Ma'am Isabela. Kapag nangyari ang bagay na yun, tiyak na hindi na talaga siya magpapakipot. Noon pa man, nakita niya na ang napakagandang among babae. Hindi na siguro muna niya iisipin ang kanyang asawa. Bahala na. Basta ang pakiramdam ni Fernando, talagang masosolve lahat sa kanya basta matikman lamang niya ang bagay na yon. Napakaswerte naman ng lalaking katabi nito ng mga oras na yon. Nakita kasi niya, nang matapos ang mga ito sa pagpapasaya sa isa't isa, inabutan pa ng pera ng kanyang Ma'am Isabela ang lalaki, malaki-laki rin yon. Kung sakaling siya iyon, ay malaking tulong na iyon sa kanyang asawa at mga anak. Minsan talaga talagang mahina ang isip ni Fernando ng gabing yun. Hindi alam ni Fernando kung anong oras na siya nilamon ng antok. Kinabukasan, paggising niya, wala na ang lalaki. Kasalukuyan namang nasa loob ng bathroom ang kanyang Ma'am Isabela at naririnig pa niya itong kumakanta-kanta. Mukhang napagan ng lalaking iyon ang pakiramdam nito. Napailing na lamang si Fernando. Tiyak na may pupuntahan na naman sila ng kanyang Ma'am Isabela. Kaya naman, nang matapos itong maligo, sinamantala niya na ang pagkakataon na magtanong dito kung kailan siya maaaring umuwi. Saglit siyang tinitigan ng amo na katatapos lamang maligo. Nagulat siya sa naging sagot nito sa kanya, dahilan kung bakit napaawang ang kanyang mga labi. Sinabi lang naman nito na, umuwi na tayo ng bahay. Pagdating natin doon, at mapagbibigyan mo ako sa gusto ko, agad-agad kitang papayag ang umuwi, plus bibigyan pa kita ng doble pa sa sahod mo. Mapang-akit ang boses ng kanyang Ma'am Isabela, kaya naman halos hindi makapagsalita si Fernando. Ikaw kasi talaga ang gusto ko, Fernando. Bukod sa may itsura ka, matipuno rin ang katawan mo. Gustong-gusto ko ang katawan mo kaya sige na, pagbigyan mo na ako. Pasayahin mo ako, Fernando, at ibibigay ko ang lahat ng gusto mo, kahit na ano. Gustong pumalakpak ni Fernando. Hindi alam ng kanyang amo na labis na rin siyang nagagalak, ngunit kailangan muna niyang magpakipot nang sa ganoon may mas malaki ang maaari nitong i-offer sa kanya. Eh, ma'am, magkano po ba yung madadagdag sa sahod ko? Pasimpleng tanong niya na sa hindi malamang dahilan, ikinaaliw ng mukha ng kanyang amo. Mukhang nagkaroon ito ng pag-asa na papayag siya. Doble ang magiging sahod mo buwan-buwan. Bukod doon, bibigyan kita ng extra para sa bawat serbisyong gagawin mo sa akin.
Kung ano yun, alam mo na yun. Gusto ko iyong masasayahan ako ng husto. Katulad po ba ng ginawa ng lalaking iyon sa inyo kagabi? Tanong ni Fernando, ngunit kaagad niyang napansin ang pasmed na wika ng kanyang Ma'am Isabella. Pinagtiyagaan ko lang yun. Napakapayat ng katawan at hindi rin ako nasiyahan. Mas gusto ko yung para akong dinudurog at talagang gusto kong maramdaman na nanatili akong dalaga. Tiyak na alam mo kung anong nais ko. Kaya sige na, Fernando, pumayag ka na sa alok ko. Pareho naman tayong masisiyahan, at ikaw, malaki rin ang maibibigay mo sa pamilya mo. Pangako, kapag pumayag ka, walang sino man ang makakaalam. Patuloy siyang kinukumbinsi ng kanyang biyudang amo, kaya naman hindi na pinatagal pa ni Fernando ang pagpapakipot. Pumayag na siya sa nais mangyari ng kanyang Ma'am Isabella. Tiyak na mabubusog niya ito ng husto, lalo pati yun ang bagay na talaga namang ipinagmamalaki ni Fernando, ang pagkakaroon niya ng gifted na bagay na iyon. Mukhang abot naman ng langit sa kasiyahan ang kanyang amo sa ginawa niyang pagpayag. Ganoon pala katindi ang pagkagusto nito sa kanya. Kung noon pa sana nito sinabi yun, di sana malaki na ang ipon niya ng araw na yun. Umuwi sila sa mansyon ng kanyang Ma'am Isabella. Dirdiretso na itong pumasok sa silid nito sa ikalawang palapag at hindi pinansin ang pagbati ng isang kasambahay. Paimpol na ring sumunod si Fernando, at alam na niya ang kanyang dapat gawin. Tiyak na hindi na magtataka ang mga kasambahay sa bahay na iyon, sapagkat dati naman na siyang pumapasok sa silid ng kanyang amo. Minsan kasi, may pinapaayos ang kanyang Ma'am Isabella sa silid nito kaya siya na ang gumagawa, ngunit iba ang gagawin niya sa araw na iyon. Nang marating na ni Fernando ang silid ng kanyang Ma'am Isabella, sinabi nito sa kanya na maupo siya sa kama. Nahalata niya na ang galak ng kanyang biyudang amo ng mga oras na yon. Talagang wala pa silang kain, ngunit nagmamadali na ito sa nais nitong gawin sa kanya. Nilock nito ang pinto ng silid nito tsaka siya binalingan ng tingin. Buong paghanga siya nitong tinitigan habang ito dahan-dahan ng humahakbang patungo sa gawin niya. Kinabahan si Fernando ng mga oras na yun, ngunit naalala niya ang init na nararamdaman niya noong nagdaang gabi. Nang tuluyang makalapit sa kanyang harapan ng kanyang Ma'am Isabella ay banayad nitong hinaplos ang kanyang mukha pagkay dahan-dahan itong ibinaba ang mukha sa kanyang mukha. Balak yata siyang halikan kaya naman hinayaan na lamang ito ni Fernando, lalo pat maging siya nakaramdam na rin ng init ng kanyang katawan hanggang-hanggang sa maramdaman niya na tuluyang naglapat ang mga labi nila ng kanyang Ma'am Isabella. Mainit at napakalambot ng manipis nitong labi. Biglang pumasok sa isip ni Fernando ang imahe ng kanyang asawa, ngunit binaliwala niya yon. Tinuon na lamang niya ang kanyang atensyon sa babaeng kanyang kahalikan. Mukhang talagang nasasabik na ang kanyang amo sa kanya. Hinaplos nito ang kanyang magkabilang braso, at sa muli, hinalikan sa mga labi. Sa pagkakataong iyon, mas mapusok at mas mainit ang halik na kanilang pinagsaluhan. Maging siya hindi na rin nakapagpigil kaya naman ang kanyang kamay ay napahawak na rin sa kanyang biyudang amo.
Tuluyang nadarang si Fernando kaya naman hindi niya na pinatagal pa at unti-unti na rin niyang inaalis ang mga bagay na sagabal sa amo, halos mangisay naman ito sa kanyang ginagawa. Kaya naman tumayo siya mula sa pagkakaupo sa kama tsaka binuhat ang kanyang Ma'am Isabella. Dahan-dahan niya itong ibinaba sa malambot na kama tsaka niya muli itong hinalikan ng walang pag-aalinlangan. Sa wakas, malaya niya nang nahawakan ng kagabi lamang nakikita niya talaga ang nakakagigil ang napakagwapo siya nito. Ngunit hindi pa siya natatapos sa ginagawa ay ito naman ang bumangon at siya naman ang itinulak sa kama pagkuwan ay walang ano-ano na pamwesto na ito sa ginawa nitong paghalik sa kanya. Tila yata iba ang mangyayari ito yatang hahanap-hanapin niya sapagkat masyado siyang nasisiyahan sa ginagawa nito. Napapaaway ang mga labi ni Fernando sa ginagawang milagro ng kanyang amo. Halos mamilig naman ang mata ng babae nang tumambad sa harap nito ang bagay na napakagalit. Nakita naman ni Fernando kung paanong napalunok ang kanyang Ma'am Isabella sa nakikita. Hinintay niya ang sunod nitong gagawin. Napaigtad pa siya nang simulan na nga ng Ma'am Marlene niya ang gusto niyang mangyari. Napakagatlabi pa nga si Fernando, talagang nagiinit na ang kanyang katawan. Gusto niya ang ginagawa ng kanyang Ma'am Isabella. Hanggang sa hindi na siya nakapaghintay kaya hinayla niya ito upang mapayakap sa kanya, at dahil sa parehas ng uhaw at nagiinit hindi na nila pinatagal na gawin ang bagay na iyon, halos masira na ang kama ngunit hindi iyon inalintana ni Fernando sapagkat naririnig niya ang pakiusap ng kanyang Mang Isabella na huwag siyang hihinto. Nakikita ni Fernando ang ginawang sunod-sunod na pagtango ng kanyang Ma'am Isabella, hudyat na gustong-gusto nito ang nangyayari sa naalala niya, gusto nitong madurog ng husto kaya naman tama lang iyong ginagawa niya. Walang maririnig sa loob ng malaking silid na yun kundi ang paghinga ng dalawang ito, ang mga ingay ng kanya Ma Isabella at ang mga tunog na mga ginagawa nila, mas nakakapag-init sa pakiramdam ang ganoon. Kaya naman mas pinag-igi ni Fernando, hapong-hapo na siya ngunit hindi yun naging hadlang sa ginagawa niya, paminsan-minsan nagpapahinga siya para makabawi ng lakas, pabiling bailang lang naman ang kanya ang Ma Isabella sapagkat hindi nito malaman ang gagawin. Walang katulad ang kanya ang Ma Isabella palibasa kasi wala itong anak, hindi nagkaanak ang kanyang mga amo. Pagod na pagod at pawisan si Fernando at ang kanya Ma Isabella nang matapos ang ginagawa nila. Umalis siya sa tabi ng kanya Ma Isabella tsaka ito nahiga sa tabi nito, maging ito'y bumabawi rin ng lakas kaya naman saglit silang nagpahinga. Hindi makapaniwala si Fernando sa kung ano ang nangyari, tila ba panaginip lamang ang lahat ng yon ngunit naroon siya sa tabi mismo ng kanyang amo. Hindi man makapagsalita ang kanyang amo, alam niyang nasayahan ito sa ginawa nila base sa aura ng itsura nito, talagang mas gumaan ang pakiramdam nito. Hindi lang yun, nakita niyang humugot ito ng ilang libo sa wallet nito at lumapit sa kanya. Grabe ka, Fernando, wala kang katulad dahil doon o ang reward mo. Sana gawin mo ulit yun sa akin at hindi na ako maghahanap pa ng ibang lalaking makakasama ko. Hindi nagawang sumagot ni Fernando, tinanggap na lamang niya ang pera at tinanong ang kanyang Ma'am Isabella kung maaari na siyang umuwi.
Pumayag naman ito kaya naman magaan ang loob na umuwi si Fernando. Nang makauwi sa bahay nila ng kanyang asawa, nilabas niya ito at ang kanilang dalawang anak. Namasyal sila't kumain, at binilhan na rin ng gamit ang kanilang mga anak. Napatitig si Fernando sa kanyang asawa. Wala man lang itong kaalam-alam na hindi lamang ito ang babaeng sinasamba niya. Payat ang katawan ng kanyang asawa, ngunit mahal ito ni Fernando. Hindi niya nga lubos maisip kung bakit nagawa niya itong lukuhin. Siguro nga dahil sa pangangailangan niya bilang isang lalaki kung maulit man ang ginawa nila ng kanya Ma'am Marlene, tiyak na hindi lamang iyon sa pera kung kasalanan man na lokohin ang kanyang asawa ay bahala na nagkakapera siya at maging siya ay nakikinabang ng gabing yun. Hindi muna bumalik sa mansyon si Fernando, may mga pangangailangan din bilang isang babae ang kanyang asawa at kailangan niya itong samahan sa gabing malamig katulad ng palaging nangyayari. Hinintay muna nilang tulog na ang kanilang mga anak bago niya nagawang angkin ng buong puso ang kanyang asawa. Maangkin man siya ng ibang babae, alam niyang ito pa rin ang uuwian niya, ito lang sapagkat ito ang kanyang asawa.